Para sa 72 taong anibersaryo ng Radio Mindanao Networks, narito ang pagbati mula kay Senator Joel Villanueva.
Happy victorious 72nd anniversary sa Radio Mindanao Network, RMN. Pagbati po sa ating mga kaibigan, lalong-lalo na po sa ating chairperson, Chairman Eric Canoy, ating idol, at sa buong Canoy family. Taus-puso pong pasasalamat sa lahat ng mga bumubuo ng RMN, sa ating pong mga kaibigan, mga reporters, mga crew at staff, sa inyo pong serbisyo, hindi matatawarang serbisyo at dedikasyon para po makapaghatid ng balita at tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Muli, congratulations po at happy, happy victorious 72nd anniversary, RMN. God bless you all.